Guys, samahan niyo po akong i-update ang aking Alps one. Second class na nila. Silipin natin kung nakapagpisa na sila ng red eye. Samahan niyo po ako pagkatapos ng aking intro. Tara guys!
Clap.
Hello guys, bago tayo magsimula, sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Guys, silipin natin tong Alps one natin, itong second clutch nila. Tingnan natin kung may red eye na ang kanilang inakay. Guys, ito nga, mukhang may nakikita ko dun na red eye na isa. Tatlo yung napisa ng ating ibon. Mukhang dalawang yung black ang mata at yung isa red eye guys. Mukhang siya yung pinakahuling napisa. Nakadali tayo ng visual pair palo guys.
Wow.
Sana wag katayin ng parents yung anak nila sa pagsilip natin. Balikan natin sila itong sunod na linggo guys. Yan guys, silipin ulit natin ng ating Alps one. Mukhang wala na. Ayun, nasa gilid lang pala guys. Ito yung isa, nasa gilid. Mukhang ano kaya kulay yung lalabas nito guys. Ayan guys, may mga onting balahibo na sila. Ito na yung visual natin. Mukhang hindi kinatay ng parents yung inakay natin guys. Kasi yung first clutch nila, dalawa yung inakay nila na sinilip natin. Kinabukasan, pagsilip ko, patay na yung isa. Isa lang ang naiwan dun. Ito yung Alps one natin guys. Yung visual pair palo natin at split blue pair palo natin guys. Ayan guys, sana tuloy-tuloy na buhay ng kanilang parents tong tatlong inakay nila para magkaroon tayo ng visual pair palo natin dito sa ating ibunan. At silipin natin sila sa susunod na linggo ulit kung kumpleto na ang balahibo nila o kung kumpleto pa sila. Guys, balikan na natin tong tatlong Alps one natin. Ayan nga, malaki-laki na sila. May mga balahibo na. Itong siguro yung panganay. Mas kumpleto na yung balahibo eh. Guys, napapansin ko lang sa Alps one yung tuka nila may itim eh.
Tapos, pero itong kulay puti ko, wala naman. Kulay orange yung tuka niya. Siguro yung may kulay, may itim talaga yung tuka na may onting light na itim. Sana tuloy-tuloy ang paglaki pa nila guys. Itong tatlong Alps one natin. Mas lalo na yung visual natin, ito yung inaabangan ko eh. At itong dalawang Alps one ko kaya ano kaya kulay? Ay hindi nakaabang-abang sa Alps one eh. Yung ilalabas na kulay nila. Napansin ko parang nawala yung isa. Nasaan na kaya yun? Hanapin nga natin dito sa nest box natin guys. O yung, is, yung visual natin na tayo pa. Eto ka lang pala. Naku, nahulog ka dyan sigurado. Kakainin ka ng pusa. Balik na sa loob. Yan guys. Halos makompleto na rin ng balahibo nila. Balikan ulit natin sila sa susunod na linggo guys. I-update natin ulit. Guys, may nangyari sa isang Alps one natin. Nakain ng daga yung paa guys. Sayang. Ito yung pinakamalaki na eh. Yung lumalabas na dun sa nest box nakaraan. Nadali ng daga guys. Sayang. Dapat mahuli ko itong kumain sa ibon ko guys. Ang paghihiganti ni Omar twenty-six sa aking alagang ibon. Patay ka daga ka sa akin. Guys, ito na, nahuli na natin ang dagang kumain sa ating alaga. Malaki. Ito yung mahaba yung nguso eh. Kaya niya sungkitin yung ano eh, yung ibon natin. Guys, hindi ko na pinakita sa inyo kung anong nangyari sa daga. Pinalaya ko na lang siya na walang panghihinakit. Diba guys?
Nice.
Yan guys, dalawa na lang natira sa ating inakay na Alps one. Itong visual natin, buti hindi siya nadali ng daga. Tapos yung isa na doon sa taas. Lumalabas na rin sila ng nest box nila at marunong na rin kumain. At pwede na rin siguro ang hihiwalay ito. Siguro mga ilang, ilang linggo pa, hihiwalay na natin sila. Guys, bago tayo magtapos, nagpapasalamat po ako sa mga sumusuporta sa aking channel. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, subscribe na! At paklik na rin po ng ating bell para update po kayo sa aking video. Ito po si Omar twenty-six, nagpapasalamat ulit. God bless us all. Salamat guys! Keep safe po sa inyong lahat.